Nandito ako ngayon sa paggawa ng kotse kasi ikokondisyon namin tong kotse ko. So, kotse ko ang gagamitin bukas para sa paggagala. Matipid po kasi ito sa gasolina. So, ito ang gagamitin namin kahit maliit po tong kotse ko ay itong gusto lagi ng asawa kong gamitin lalo sa mga habang lakad kasi one point three lang to. Matipid siya sa gasolina. So, kung hindi ka naman nagmamadali sa pag-travel, so gamitin, ginagamit namin ito. So, pero bago namin to gamitin, syempre kailangan kondisyon dito. Yung brake, kailangan yung gulong naka-align, pa-check niya lahat yan. Tapos papa-change oil niya ulit. Tapos yun nga, yung ano, yung ano, ipapacheck niya yung brake nga, isa pa din yun. Tapos yung battery kasi magdadalawang taon na to. So yung to kasing Mitsubishi na to, tuwing dahil kada dalawang taon nagpapalit siya ng battery. Talagang kusa siyang na ano, nawawala ng battery. So papapalitan niya rin yun ng battery. Baka kasi magtulak daw ako. So yun nga po. So bukas ire-ready namin to sa aming lakad bukas. Ang ganda pa rin ng makina ng kotse ko. Ingat na ingat yan. Kaya lang marami ng dents. Hindi talaga pag may suki ka na nagagawa mo. Yung mapapagkatiwalaan mo. So ito po yun, itong lugar na to. Dito, pag nagpalit ka ng mga parts ng sasakyan, mura. Mapapamura ka lalo ng kotse mo ay, uh, Toyota. Ayan. Medyo mahal pa nga yung parts ng aking kotse, yung Mitsubishi. Toyota mura dito, tsaka yung ano din, Honda. Ang bata na gumagawa ng kotse namin, no? Pero magaling yan, ha. Nagawa niya yung kotse ng asawa ko na ano niya, naayos niya. So dito muna ako sa taas, may A C dito, mainit sa baba. Eh, ang tagal siguro niyang gagawin, kaya matutulog muna ako dito habang naghihintay. Tapos na. Yung tinanggal sa kanya. Ayan. So, tapos na. Tagal nakatulog ako, ang haba ng tulog ko sa taas.